Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Alam niyo po ba ngayon na kapag ang employer po ninyo ay hindi kayo niregister sa Kukmin or 3 months pataas yung hindi binabayaran ng contribution ninyo sa Kukmin, maaari kayong magpa-release? Tama po kayo. So, yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Paano ba kayo makakapagpa-release sa ganyang reason? Ano ba yung procedure na dapat ninyong gawin? So, yung mga EPS worker po natin, marami pong sa mga kababayan po nating OFW mga nakaka-experience ng ganyan. Yung hindi po sila nire-register sa Kukmin. Halimbawa, upon checking, hindi pala sila niregister sa Kukmin. May deduction sila sa payslip pero hindi nire-remit ng employer. So upon checking nila, hindi pala sila minember dun sa Kukmin or dun sa NPS. Pagkatapos, yung ibang mga kababayan po natin, hindi po binabayaran o hindi hinuhulugan yung kanilang Kukmin contribution. So meron po tayong mga kababayan na halimbawa, isang taon, 6 months, walang contribution yung kanilang Kukmin, or kaya naman meron nung umpisa pero yung kalagitnaan na wala na, hindi na naguhulog yung employer. Pero wag ka, meron silang deduction dun sa payslip nila. So yung mga ganyang cases po, maaari na po yan maging grounds for release. So ano po yung dapat natin gawin? Una, ugaliin po natin i-check yung mga insurance po. Halimbawa, yung Kukmin, i-check nyo po kung member ba kayo, minember ba kayo ng employer ninyo sa Kukmin. Kapag hindi, ganito po yung gawin ninyo. Tapos yung pangalawa po, kapag yung contribution ninyo sa Kukmin ay 3 buwan na pataas ang hindi binabayaran ng employer o delay yung employer ng 3 months, pero meron kayong deduction sa payslip or kahit wala kayong deduction sa payslip, ganito po yung gawin ninyo kapag hindi nagbabayad or hindi kayo niregister sa Kukmin. Ang una po ninyong gawin, pumunta po kayo ng NPS office, manghingi po kayo sa kanila ng printout ng katibayan na hindi kayo minember ng employer ninyo sa Kukmin, or kaya yung katibayan na meron po siyang 3 months pataas na hindi binabayaran yung inyong Kukmin. Pagkatapos, hawak-hawak yung certificate na yan, dalhin nyo po yan sa labor para magpa-release. So, dalhin nyo po yan sa labor. So, ngayon, itong labor po, tatawagan po yung employer ninyo. Usually, bibigyan po yung employer ng isang buwan para ayusin. Halimbawa, isang buwan para i-register ka sa Kukmin. Pagkatapos isang buwan para bayaran yung mga hindi niya nabayaran. Kapag halimbawa po na after 1 month, hindi pa rin po ginagawa ng employer, wala pa rin siyang action, ganun pa rin. So ngayon, ang gagawin po, yung labor na po ang magdi-decide na i-release po kayo. Tama, si labor na po yung magdi-decide na umalis ka na sa company. Bibigyan ka po nila ng release paper. So may ganyang procedure. So mas maganda kung meron po kayong translator kapag ginawa nyo po yan para hindi po kayo mahirapan sa pag-explain dun sa labor.
So sa mga EPS worker po natin, wag na po kayong magtiis kung ang employer po ninyo ay hindi hinuhulugan ng tama yung inyong kukmin. So kung hindi po niya hinuhulugan yan, wag niyo na po kayong magtiis na baka bayaran sa mga pangako po niya dahil ang kukmin po, kahit po ireklamo niyo po yan sa NPS office or kaya ireklamo niyo po yan sa police station, mag-file kayo ng complaint, wala pa rin po siyang kasiguraduhan na ibabalik sa inyo yung pera. So, wag nyo na po siyang pahabain. Hanggat konti pa lamang po, ireklamo nyo na para hindi po kayo kawawa pagdating na umuwi kayo ng Pilipinas para meron kayong maiuwing pera pagtapos ng kontrata ninyo dito sa South Korea. So sana meron po kayong natutunan sa video natin today. Maraming salamat po. This is Lee Eugene from South Korea. Annyeong!